Welcome to my channel. Mix Vlog. M P C T V Vlog.
Guys, for today's video ay mag-harvest.
Ah, pa, hindi natin yung black.
Oo. <laughs> Ito, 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 ito.
Yung maganda.
Mag-harvest tayo ng mais, <laughs> guys. Nag-harvest tayo pala ng mais, sorry. So, ngayon guys, ayan ang sweet corn. So, ang mangyayari, hindi namin lalagain lahat guys kasi hindi namin makain lahat to. So, yung ginawa ng ganyan, isa-isa. Tapos, saka siya ilalaga tayo or i-freezer.
Mm, lalaga, lagyan ng, lalaga natin. Bukas.
Tapos, ah, napakahirap naman pala to. Yan. Hindi pala mahirap guys. Kanina lang sa umpisa lang yun parang mahirap.
Mm.
So, pa isa-isa, pa isa-isa lola <laughs> yun guys. Madulas. Ayan guys, mais kayo dyan. Si lola niyo wala pa siya natapos. Sumasama lahat guys eh.
Oh!
Ah, oh, sabi ko sa'yo, ayaw niya rin.
Eh,
Ikaw na yun nandyan, kunin mo natin. Mag-ikot pa.
pag ano, sinani. Di ba marunong magluto?
Ayan guys, wala pang natapos lola niya. Nakatapos na si ate guys. Ah. Parang ma maliit kasi nakuha ko guys. Parang mahi mahirap. Or, ma or madulas ata. Parang madulas. Hmm. Ayan.
Kurutin mo kung hindi makuha. Hmm. O, di wow. Mm. Mm.
Bakit ang bilis sa'yo? Palit na tayo.
<laughs> Parehas din, kabla.
Ah, parang madulas.
Mm.
Bakit ang bilis-bilis mo magaganyan?
Ewan ko sa'yo.
Ay, hindi. Mabilis din to. Baka luma na ito. Bago yan.
Hindi, itong maikli ang ngipin yan, ma- mahabang ngipin.
<laughs> Ah.
Ganon siya yan. Basta maikli ang ngipin yun.
Mm. Mm.
Mahabang ngipin, mabilis yun.
Marami din pa to.
Kaya nga, dadami yan. Hindi lang isang beses na luto ito.
Um, oo, ilagay ko yan sa freezer. Kasi yan din mabusog eh.
Mm.
Matalo tayo dyan. Sinitsimpuan niya yan, wala tayo sa kusina. Ang ma alam ko yan eh.
Hindi, luma na to. Tignan mo yun. Nagkulubot na siya.
Hmm.
Oh, mabilis dito siya.
Hmm. Ito sa'yo, ano, kasi maliit ang ngipin eh.
Kaya nga.
Ang kinuha mo maliit, akala mo mabilis. <laughs> Nabiktima ka na lang, akala mo ha.
<laughs> Kasi guys, kung hindi namin gagawin yung ganito ay mag ano siya, magkulubot na siya, mawawala na siya ng tamis or lasa. So, ewan, if you freezer ata, di ba? Freezer, freezer guys.
Na-pressure natin ito yung iba.
Freezer yung iba, yung iba lalagain.
Yung sa atin yun, pinili. Akala mo ha. Simsim lang. Bigay siguro itong mga
Bawasan na natin yung kay Alia.
Hindi na bilang yun.
<laughs> Sa sa seventy.
Baka bilang.
Hindi niya yan, hindi nila yan binibilang.
<laughs> Nakita wala akong ngipin. <laughs>
<laughs> Magnakaw pa lola niyo guys. Magnakaw pa lola niya. Kasi meron pa isang karton <laughs> guys. Meron pang isang karton guys.
Isang karton na nakawin pa niya. Oh.
Bakit ang bilis mo talaga te? Eh, asa ako mabagal.
Ay, malaki ang kamay ko. Saka sanay na ito eh.
Hindi, saka ayaw niya eh. Oo, gaya nito. Ayaw niya matanggal.
Ay, di isa-isahin mo. Kaya nito, oh. Mm.
Mm.
Mm. Sa akin, oh. Mm.
Mm.
Wait na yan, oh.
Di ba? Oh, marami na, no? Kasi isa lang yan.
Mm.
Isa.
Mm, marami naman talaga. Kaya, kaya kakain ka ito ng isa, inuman mo ng soft drinks. Busog-busog ka yan.
Kaya, tignan mo yung sa Manila, di ba?
Mm.
thirty-five ka isa, ay twenty-five.
twenty-five ang isa sa Manila. Kahamay.
Mahirap sa dulo.
Hmm?
Mahirap. Yung sa gitna kanina.
Thank you very much guys. God bless you all.